Mainit na sinalubong si Pambansang Kamao Manny Pacquiao at asawang si Jinkee sa N A I A kanina.
At sa press conference, nagpasalamat si Manny Pacquiao sa kanyang mga taga-suporta at sinabing handa raw siyang muling sumabak sa ring sa susunod na taon. Narito po ang report.
Bandang alas sais diyes ng umaga kanina nang lumapag ang eroplano ni Pambansang Kamao Manny Pacquiao sa N A I A. Kasama niyang pumasok sa arrival area ang misis na si Jinkee. Sinalubong sila ng ilang kaibigan sa pulitika, kabilang si Vice President Jejomar Binay. Sa isang maikling press con, pinasalamatan ni Pacman ang kanyang mga kababayang walang sawang sumuporta sa kanya sa kabila ng bigong laban kay Juan Manuel Marquez.
Siyempre, Joboy Aquino, uh, Salang, talagang ganon. Uh, talagang ganon ang, ang buhay natin. Uh, don't worry, we will rise again. Nais kong uh, pasalamatan ang uh, pinakitang uh, suporta ng aking mga kababayang Pilipino. Uh, doon sa nakaraang laban ko, eh, ginawa natin ang lahat ng ating uh, mga kaya. Uh, talagang ganun ang, ang, ang boxing, may disgrasya talaga. At na natsimpuhan tayo. But uh, anyway, pasalamat din ako sa Lord na walang nangyari sa akin. Talagang ganun. Uh, talagang ganun ang, ang buhay natin. Uh, don't worry, we will rise again. Babangon tayo ulit.
Nang mausisa kung ano ang magiging susunod na hakbang ni Manny, sinabi niyang handa pa rin siyang muling sumabak sa ring. Pero sa ngayon, pahinga muna siya.
Yes. Lalaban ulit ako. Hindi pa naman tapos ang laban.
Ano, uh, rematch?
Pero ibig sabihin ba ito, meron na ba tayong rematch?
Um, wala pa naman. Pahinga muna tayo ngayon. Uh, relax muna. Pero um, sinasabi ko na hindi pa naman ako nagre- magre-retiro.
So April or May, makikita ka ulit namin sa ring na mas malakas na Manny Pacquiao.
Yes.
Sa interview ng Unang Hirit sa mag-asawang Pacquiao, sinabi nilang mas naging matatag ang kanilang relasyon matapos ang laban.
Kumbaga yung pagmamahal is uh, parang naging stronger pa yung pag-aalala namin sa isa't isa.
Soulmates.
Si Pacman, tila may natutunan naman mula sa kanyang laban.
Uh, matinding paghahanda ang gagawin natin pagka magkaroon na ulit tayo ng schedule at uh, siguraduhin natin na yung uh, kailangan ano tayo, uh, mas maingat pa tayo. This is uh, my life. Um, ito yung buhay ko. Uh, boxing is my is my passion.
Si Jinkee naman, kahit dati nang sinabi na gusto na niyang tumigil sa pagboboxing si Manny, ipinangakong hindi mawawala ang suporta at dasal para sa asawa.
Um, siguro ipag-pray ko kay Lord na um, We will talk to Manny na yung talagang magde-decide siya na para sa kabutihan niya. Eh, alam naman natin na passion talaga ni Manny ang boxing.
Mm.
Pero yung minsan, syempre kami, inaalala namin yung kalusugan niya.
Nauna na rin na-clear si Manny sa anumang pinsala sa utak pero nakatakda pa rin daw siyang sumailalim sa iba pang pagsusuri para matiyak ang kanyang kaligtasan.
Ah, Siyempre, hindi ka na tumuloy doon sa dapat na pagsusuri sa'yo, di ba? Yung M R I at saka iba pa mga tests. Pero Jinky, that's what you're requesting nung una kay Manny. Ay tutuloy niyo ba yan dito?
Siguro dito na lang sa Pilipinas.
Dito na lang ba?
Itutuloy namin dito.
Okay.
Actually, pagkatapos ng ano, diretso kami sa para mag-check up kay Manny.
Binati rin nila ang anak na si Michael na nagdiriwang ngayon ang kanyang eleventh birthday.
Happy birthday, anak. Um, um, pangarap ko ay lumaki kayong uh, matino at uh, masunurin sa magulang at uh, um, ano, mapagmahal sa kapwa.
Uh, happy birthday kay Michael. Uh, na-miss ko na sila.
At dahil malapit na rin ang birthday ni Pacman, ibinahagi niya ang kanyang birthday wish.
Wish ko na more blessing pa sa ating bansa. At ingat, iligtas tayo sa anumang mga trahedya ng God. Thank you.